Uy, uy! Psst! May sasabihin akong sikreto ah. Hindi ka ba naniniwala sa nakikita ko? Hindi ba't nasa kasalan kami? Wala akong kilala roon kahit isa. Ako ay nagtatrabaho lamang doon kasama ng aking mga kaibigan. Eto na. Nasa may pagtitipon na kami at isang oras bago mag-umpisa ng seremonya, may nangyari. At wala akong ideya kung ano ang nangyayari. Pare, sobrang bilis nilang inumin ang alak na ito. Hindi ko alam kung kakasya pa ba ito.
Gaano pa karami ang natitira?
Isang banga.
Isang banga? Hindi iyan kakasya. Ano ang gagawin natin? Hmm, hmm.
Alam ko na. Sandali lang, hahanap ako at hihingi ng tulong.
Sana ay may makatulong sila.
Tama. Paubos na ang ating alak kahit nakakaumpisa pa lang ng seremonya. Natatakot ako na baka pagalitan tayo dahil tayo ang nagtatrabaho dito. Kaya naghanap ako ng tulong. May nakausap akong mabait na babae. Kanina ang pangalan niya ay Maria. Siya ay nasa kusina kanina. Pasensya na sa abala pero hindi ko kasi alam kung kanino ko ito sasabihin pero may malaki kaming problema.
Ano iyon?
Um, hindi na sapat ang alak. Sa totoo lang, sigurado ako na baka ngayon ay ubos na ito.
Ano? Paano ito nangyari?
Maraming tao ang dumating at hindi na sapat ang mga alak. Ano ang gagawin natin? Paniguradong magagalit ang lalaking kakasal.
Huwag ka mag-alala. May kilala akong tao na makakatulong sa iyo. Ako nga pala si Maria.
Sana nga, kinagagalak kitang makilala, Maria.
Jesus! Kailangan ko ang tulong mo.
Sige, paano ko makakatulong?
Sinabi sa akin ng mga naglilingkod na wala ng alak na ihahain sa hapag. May magagawa ka ba?
Ah, ina! Bakit nagtatanong ka sa akin ng ganyan? Alam mong hindi pa ito ang tamang oras para sa akin.
Jesus, alam ko. Pero pakiusap, ano man ang iyong gawin ay makakatulong ito. Tutulong ka ba?
Sige po.
Salamat. Halika kayo. Ano man ang sabihin niya ay sundin ninyo.
Ah, sige po.
Ay, sige.
Hindi ba't may anim na bangang lalagyan ng tubig sa likuran?
Tama.
Tama.
Ngunit...
Ang bawat isa sa mga iyon ay maaaring humawak ng hindi bababa sa pitungput limang litro ng tubig. Ngayon, ang kailangan mong gawin ay punuin ang mga ito ng tubig hanggang sa bunganga ng banga.
Sandali. Maaari ba ako magtanong? Bakit kailangan namin kumuha ng tubig ngayon? Hindi ba't dapat alak ang hahanapin namin?
Humayo ka at gawin mo ang sinasabi ko sa iyo. Huwag kang mag-alala tungkol sa alak.
Ngunit, iyan ang kailangan natin ngayon, hindi ang tubig.
Alam ko, huwag kang mag-alala. Naintindihan mo ba ang sinasabi ko sa iyo?
Opo, gagawin, gagawin na namin.
Magmadali kayo. Wala nang gaanong oras bago nila naisin muli ang alak.
Ngunit...
Kaya ginawa namin ang sinabi ni Jesus, kahit nalilito kami. Bakit namin kailangan punuin ng tubig ang mga banga kung ang dapat naming hanapin ay alak upang ihanda? Sana lang ang Jesus na iyon ay alam ko ang anong ginagawa. Dahil kami, hindi.
Siguro ay nasisiraan na siya ng bait. Siguro, iyong Maria na iyon ay ang Jesus ay nahahanap lamang ng gulo.
Parang ganoon na nga. Mukhang tama ka.
Gayunpaman, hindi ko alam. Napapaisip lamang ako. Nandito tayo at nag-iigib ng tubig. Siguro ay iniwan na nila tayo upang tayo ang mapahamak.
Sigurado ka bang hindi mo iniinom ang lahat ng alak?
Paumanhin! Sa palagay ko oras na para mas marami pang alak. Ikaw, tagapagsilbi, kumuha ka at hatiran mo kami ng maraming alak.
Opo, opo. opo.
Huwag kang mag-alala. Sumunod ka sa akin.
Napuno na namin lahat ng mga banga, Jesus.
Mabuti. Magaling. Ngayon, sumalo ka at ihatid mo ito sa kapitan ng kapistahan.
Wow, wow! Sinabi ko na sa inyo. Gusto niya tayo mapahamak. Hindi ko gagawin yan. Ayoko. Ito ay tubig lamang.
Sino ang gagawa?
Ako. Ako ang gagawa. Ito po, Kapitan.
Hmm, napakasarap! Saan ito nanggaling? Hindi ko maalala na merong ganito. Lalaki, alam mo bang ang unang nilabas ng mga tao ay masarap na alak? Sa umpisa pa lamang ay nagdiriwang at pagkatapos nilang tikman ito, ang susunod nilang ilalabas ay ang mababang uri ng alak. Mukhang baliktad ang iyong ginawa.
Ah, uh, oo, oo.
Wow! Paano, Paano mo ginawa yun?
Maraming salamat, Jesus.
Tama. Itong lalaking ito ang tinatawag na Jesus ay ginawang alak ang lahat ng tubig na aming nilagay sa banga. Isang napakasarap na alak, sabi ng marami. Hindi ko alam kung paano niya ito ginawa. Siya ay makapangyarihan.